Celebrate our culinary heritage this Filipino Food Month.
Dito sa Barangay Bugawas, Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao, ang mga lotus pod hindi kinatatakutan o pinandidirihan, kundi panlaman tiyan. Ang tawag nila rito, sawa. Ang lotus, karaniwang tumutubo sa mga ilog at sapa.
Kapag dito sa amin, dito malalim ang tubig, pwede kang magkuha dito. Itong pagbunga nito, wala nang season. Ganito ang pagpitas. Oh, ganitong balatan para kainin.
Balatan.
Mm, sarap.
Sa sobrang daming araw ng sawa tuwing tag-ulan, peste na ito kung ituring, pero biyaya para sa marami. Dahil mula ugat, dahon, hanggang buto ng bulaklak o yung pod, may pakinabang, pati ubod kinakain ng hilaw.
Na para kainin.
Ang talbos o dahon, sahog sa ulam, at ang buto o yung nasa lotus pod, pwedeng papakin na parang mani.
Ang lasa na, pag matanda itong ano, tinatawag na sawa, mapait, ganito kaliit, ito matamis.
Si P O two Lasdak Mandaragon, specialty raw ang pagluluto ng ubod at talbos ng sawa na ipinansasahog niya sa ginataang dalag.
Luluto po tayo ng ginataang dalag na may halong uh, ubod ng sawa. Ipipiga po natin itong kinudkod na nyog na may kasama o may halong dilaw na luya. Oil.
Tamang-tama talagang lasa niya ito. Itong dahon niya, parang pitsa rin ang ano niya, lasa. Iba may niyog, no? Ito masarap talaga ito.
Baka hindi po nila nasanayan itong sawa. Natatakot po baka maaaring makakalason o hindi. Eh, dito kasi nasanayan namin yan. Maging gulay o yung kinakaing hilaw.
Sa palengke naman sa Cebu, ang mga balat ng isdang molmol o parrot fish na madalas itinatapon lang ng mga tindero, pinapakyaw ni Tatay Alfredo sa halagang twenty-five pesos kada kilo.
Dos pinta, sir.
Pwede na eh, bilad kaning kuha nindot. Gwapa nya labas. Una na to nga kuhaon kaning imbis. Naman puga ni sir. Puga na sa kay ba ng tubig.
At ibinibilad sa loob ng lima hanggang anim na oras.
Pagkatapos, ipiniprito para gawing fish skin chicharon.
Sa una sir, trabaho ko na sa una. Ya, amo ra mailabay. Ya, ingon man nga pwede mabuwad. Ya, among isuwayan og buwad.
Ang benta ni Tatay Alfredo ng kanyang fish skin chicharon, six hundred pesos kada kilo. Mas mahal pa kesa sa chicharong baboy. Mas healthy raw kasi.
Hindi naman malansa. Sakto lang ng timpla. Malutong. Ito, panalo.
Kita nako sa panit di kay dako kanang gamay ra kay ginagmay ra nako gud. Nya usahay wala. Kay mo palit ra man ko sa karbon og nay nay kanang panit og way og way magpili wala may panit.
Isa pa sa mga masarap nguyain at papakin, mais. Inilaga o inihaw. Pero sa bayan ng Tiwi, sa Albay, ang mga matanda ng mais o yung matigas na ang butil, minimerienda rin at ginagawang inabuhang mais. Si Nanay Soledad na lang daw ang natitirang nagluluto nito. Hirap bago sarap kasi. Bago ito matikman, sa pagluluto pa lang, inaabot na ng magdamag. Ang mga ngipin o butil ng matatandang mais tinanggal sa palukpok, ibinilad hanggang natuyo. Para lumambot naman, pinakuluan sa tubig na may abo o apog sa loob ng limang oras.
Kung walang abo, apog.
Bakit nilalagyan ng apog dito?
Para maalis yung balat.
Ito raw ang magpapahiwalay sa pinakalaman ng butil ng mais mula sa balat nito.
Tatanggalin natin itong mais para mahugasan. Lagyan ng tubig. Lutuin uli.
Para mas maging malasa, pinakuluan ni Nanay Soledad sa gata ng nyog at saka tinimplahan ng asukal. E nakatikim na ba kayo ng Bicol Express na ang sahog buto ng langka na kung tawagin nila rito, pisog?
Tia Marites, pwede tabi pahagad ki pisog ki langka.
Ang pisog o buto ng langka, hinihingi lang daw ni Ann sa kanilang mga kapitbahay.
Salamat, tabi. Ito po sa amin, pangkaraniwan lang yung Bicol Express, sinalagay ng sili, tapos yun na. Yung Bicol Express po ay linagyan ko siya ng twist. Yung buto ng langka po, linagay ko. Mahilig po talaga ako sa langka.
Pinakuluan sa tubig ang pisog o buto ng langka para lumambot. Pagkatapos hiniwa ng maliliit para mas madaling nguyain.
Gigisa na po tayo.
So pagkatapos nating ilagay lahat ng ingredients, huli ko ang ilalagay yung buto ng langka.
Masamang magtapon ng grasya, lalo't hanggang sa kaliit-liitang parte ng pagkain, pwedeng sulitin.